Isang mensahe ni Paulo Avelino para kay Kim Chiu, kinakiligan ng aktres at ng mga netizen. Lumipas na nga ang ilang araw ay tuloy-tuloy pa din ang pagpapakilig ng dalawa ni Paulo Avelino at Kim Chiu dahil sa kanilang ligawan. Ayon sa dalawa, nasa proseso na sila ng pagkakaroon ng pagkilala sa isa't isa. At kahapon nga lang ay nagkaroon ng oportunidad ang aktor na magbigay ng mensahe para sa kanyang nililigawan. Ani niya, sana mabigyan siya ni Kim Chiu ng pagkakataon na mapatunayan sa kanya kung gaano niya ito kamahal. Dagdag pa ng aktor, aalagaan daw niya umano ang aktres para lang mapatunayan niya na hindi siya nagbibiro sa mga bawat salita na kanyang binibitawan. Na siyang naging dahilan ng mga netizen na para patuloy na abangan pa ang dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.